Order sa akin ng pabango. Ayan siya.
Yon! <laughs>
<laughs> Ayan, kasi dati, ayan, uh, minasample ko na siya nung ganyang pabango.
Oo.
Kaya ayun. Ayan, uh, nagkatagpo din kami. Kanina pa sana ay hatid ko sa kanya.
<laughs>
Ma, ma ano, hindi magkatagpo-tagpo. Nasa Makati ako, nasa Cubao siya. Buti ngayon, pareho kami dito sa may Baclaran area.
Hmm.
Ayan, nagkita rin kami.
Ayun, ah.
<laughs> Ayan.
Mag-order na kayo dito. Yung mga may, may kotse, meron kayo mga ano, may kotse kayo. Pwede ka sa bahay, pwede rin to.
Ah.
Itong uh, Himalayan salt, no?
Mm.
Ayan. Aquamarine na talaga namang napakabango. Pag ito pinangusin mo sa ano sa ano sa sasakyan mo, lalak mo bibiyahe mo, aba, baka pati pasahero mo, mahalikan ka.
Mm.
Kaya pa hinihintay mo, mag-order ka na dito kay Parin Jomarian.
Ayan.
Message ka lang. Kahit nasa sulok ka pa ng Pilipinas, papadeliver niya yan, no?
Ah.
Sulit talaga, sulit kasi talaga yung amoy niya.
Ayan.
Malayo pa lang, maaamoy mo na talaga. Talagang pagpasok ng mga pasahero, ay talaga naman, highly recommended. Talaga itong pabangong binebenta niya talaga. Ako nakagamit na ako ng first time ito. Noong una, bigyan niya ako nito. So, ano, madala, madala kami magka, mag, magkita. Eh, sakto, nakita ko yung vlog niya. <laughs> Eh, kaya tinanong ko meron siyang dala. Sakto, ito kasi talaga ano, ah, yun, kung napanood yung vlog niya na sinasabi ng mga, mga pasahero na, ano, na ang bangong sasakyan, mabango talaga kasi kaya nga kumuulo ito kasi talaga na, ano, na-experience ko talaga na talagang pagsakay ng pasahero talaga, naaamoy talaga nila na hindi masakit sa ilong, hindi nakakahilo, no?
Ah.
So, ano lang, kumbaga sakto, parang ano lang, parang nasa labas ng hotel.
Wow!
No?
Saka ano siya, safe kasi antibac na rin siya.
Oo, oo, kaya nga maganda, kaya maganda yan, no?
Antibac. Ayan. Ah.
Kaya ano, ayun, no, siyempre, Himalayan salt, baka naman!
<laughs> Ayan, oh. Yun, uh, yan ang customer natin ngayon. <laughs> At yun nga pala, buti okay na pala yung account niya kasi yun nga yung matinding pagsubok na daan na ito ni paring Marlon.
Yun. Oo. Ay, grabe.
Pero mo, ay namatay dati operator mo natin, oh.
Sunod, sunod. Oo, namat, namat, nag, dumaan kami sa pagluluksa.
Mm.
Two weeks ako nakabiyahe. Pagbiyahe ko, nabayar pa ako ng peking isang libo.
Oh, ito yung pa. <laughs> Grabe.
Tapos nahack pa yung account ko. Ayun, ah, sunod-sunod.
Grabe.
Tapos pa yun, ito nga, ala, tapos na. Nakuha pa, nakuha pa yun, nakuha pa yung, ano, yung sahod ko sana ngayon. Na dali.
Grabe.
Pero okay naman na, nakausap pa si Meta. Ah, uh, oh, mga, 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 mga maayos naman na siya.
Ah, at least okay na. Ayan. Ah, ayan, so pagsubok lang yan.
Mabalik.
So congrats pre at ano, na uh, ibalik na.
Oo.
Sana wala nang wala nang mangyari ulit na ganoon kasi sayang yung paghihirap natin tapos bigla lang dadalhin ng mga ano, mga hacker.
Oo. Oo, sayang. Kumbaga parang marami talaga mga mara, marami talaga mga tao na ay lumaban ng patas.
Oo.
No, kaya lagi tayo mag-ingat at siyempre nagkalat ng kawatan kahit saan yan. No, kahit saan nagkalat yan.
Ayan.
Walang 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 sinisino yung mga kampo ng demonyo na yan.
Mhm.
<laughs>
Lumaban na lang kayo ng parehas para ano, mas masarap yung pinaghirapan mo na mapakain mo sa pamilya.
Yun. Oo. Yun, the best yun.
Ayun, dapat ganoon na lang.
Kaysa naman ipakain mo yung ano, yung ka, ipapakain mo galing sa kawalang hiyaan.
Oo.
Hindi nakakabusog yun.
<laughs>
<laughs> Ang ano yun, ah, nakakaano pa yun, baka balang araw pa yung kinakain mo na yun. Sakit ang ibigay sa'yo na. <laughs> Ayun.
Oo. Ayan, so biyahe na kami. Ayan, hatid ko lang dito kay paring Marlon yung ano niya, yung pabango kasi para satisfied din yung mga pasahero niya.
Yan. Ayan, oh. The best yan, the best talaga to. Kaya sa mga, mga, mga gusto magkaroon ng ganito, umorder na kayo, hanapin niyo po yung kay Jomarian T V, yung account niya.
Ayan.
Mag-message lang po kayo doon.
Uh, mag lang po.
Siyempre, siyempre, huwag niyo kalimutan i-follow. Di ba?
Ayun.
<laughs> Yun.
<laughs> Salamat, salamat pre.
Ayan.
Ayan.
Himalaya Salt, baka naman.
<laughs> Ayan, so biyahe na kami para ayan, kahit paano meron tayong kitain ngayong araw.
<laughs> Oo.
So salamat po dahil nagkita na kami ni paring Marlon ngayon.
Salamat, pre. Yun.